Miss Earth, aalisin na nga ba sa top six big pageants of the world? Mainit na pinag-aasapan ngayon sa social media ang komento ng Missosology sa Miss Earth. Nang magkomento ito sa post ng Miss Earth about sa Miss Earth U S A, makikita sa post na basta na lang ito nagpost ng tila random photos mula sa Miss Earth U S A page at ipinost sa Miss Earth page without efforts of editing it. Ang Missosology ay isa sa mga kilalang Facebook page na solid na sumusuporta sa Miss Earth. Ayon sa komento ng Missosology addressing Miss Earth Organization, "You can uphold your advocacy but don't settle for mediocrity. Just saying." At iyan nga ang komento ng Missosology na umani naman ng maraming reactions at komento. Ayon sa mga komento, halalagot, nag-comment na si Miso sa Miss Earth, sabi naman ng isa, "Ilaglag nyo na sa top five big pageant please." At matapos nga ang komentong ito, marami ang nag-iisip na baka alisin na ng Missosology sa listahan ng top six biggest pageant in the world ang Miss Earth, at usap-usapan na baka mapalitan ito ng Miss Cosmo, dahilan ng mga naniniwala rito. Masyado nang napag-iiwanan ang Miss Earth hindi lang in terms of production, taon-taon halos wala di umanong improvement ang production nito, hindi lang iyon, maging ang camera na gamit nito ay hindi rin H D cam, wala rin masyadong engagement dahil ang style nila ay hindi naman focused to engage with viewers dahil wala silang masyadong pa-voting, walang masyadong exposure ng mga candidates to public in terms of connecting with them, puro sila activities tapos parampa ng swimsuit sa iba-ibang lugar lalo na kung sa Pilipinas ginaganap ang pageant, na hindi naman nakatulong para magkaroon ng connection ang viewers sa mga candidates. Hindi rin maganda ang introduction dahil sa dance opening ay pinapasayaw ang mga candidates with stunts habang nakabikini, na iba lamang noong ginanap ito sa Vietnam last year dahil ginastusan talaga ito ng Vietnam at pinaganda ang production. Hindi rin di umano nag-e-effort ang organization to edit bago mag-post sa found kaya ang post nila ay walang kadating-dating sa mga fans or netizens, kaya hindi rin ito nakakahatak ng maraming engagements, dahil dito mas nawawalang gana na ang mga viewers and netizens dahil maging ang pag-manage nito sa social media ay napaka-unprofessional din di umano. Kung inyong matatandaan, ang Missosology ay isa sa mga pinaka nakikipagbardagulan sa mga foreign pages, lalo na sa Indonesia page at Thailand page pag nilalay ng mga ito ang Miss Earth, pero ngayon na sila na mismo ang pamuna sa Miss Earth, ano na kaya ang masasabi ng Miss Earth dito? Kilala natin ang Miss Earth Organization bilang The Unbothered One, na kahit na anong klaseng constructive criticism ang ibato mo sa kanilang organization for improvement, wala silang paki. Ayon na rin sa mga fans, tandaan natin na marami ng mga dating sikat na products ang once nag-evolved sa ating mundo, pero naglahong parang bula.
matapos mapag-iwanan ng teknolohiya at hindi nakapag-adjust sa mga pagbabago ng panahon, kahit sila pa ang top of the line sa kanilang henerasyon, gaya na lamang ng Nokia, na top one and the best and most famous cellphone noong nineties, na halos buwan-buwan ay may bagong release na model na talaga namang sumisikat at pinagkakaguluhan sa market, pero pagsapit ng Android at L E D screen series, hindi sila nakasabay, kaya ayon, napag-iwanan, hanggang sa wala na halos makaalala kung ano ba ang pangalang Nokia, sa makabagong henerasyon na ang bawat tao, mapabata o matatanda ay may cellphone or gadgets, maraming nagsululputang pageant, at nakikita natin ang effort ng bawat organization to give the audience its expected production, at ang bawat organizations ay nag-iisip ng mga paraan paano maikokonekta ang kanilang pageant sa mga audience, at talagang nagtatagumpay sila, kumikita na sila sa voting, nataas pa ang engagement, binibigyan din nila ng mahahabang exposure ang bawat candidate sa bawat activities and on stage. Laging updated sa pag-post about sa candidates which made the candidates more attached to the supporting countries and fans, at higit sa lahat, gumagamit sila ng H D or Ultra H D cameras, which Miss Earth failed to do so. Anong masasabi mo rito? Mapapalitan na nga kaya ng baguhang Miss Cosmo ang Miss Earth sa listahan ng six biggest pageant in the world? Please comment down below, please like and subscribe, thank you.